For today's vlog mga kagintong palad ay nandito tayo sa ating bukid para bisitahin na naman. Today is uh, Saturday. So napakataas po ang tubig dito sa ating area. So makikita niyo mga ka-farmers, yung puti dyan ay tubig yan. Yan, yan yung dulot ng Bagyong Kristine. At uh, hanggang ngayon, malakas pa rin ang ulan kagabi. So yan, nandito na po yung tubig dito sa unahan namin. At mga ka-farmers, uh, dito sa ating katabi, kita niyo mga ka-farmers itong katabi ng ating palay. Yan, <laughs> hanggang dito na yung tubig. Ito yung area natin mga ka-farmers. So katatapos lang natin mag-spray ng uh, pamatay talasok. Ngayon naman is, ayan, tumataas naman yung mga insekto dito, no. So ito yung siste, uh, bumabalik na naman yung uh, baha, malak uh, flood, no, yung malakas na tubig dito sa ating area, dito sa ating unahan. Yung mga kasamahan natin doon, lubog na yung kanilang palay. Ito yung in-apply natin ng bago lang ng uh, fertilizer na ammonium. Yan. So namumula. Mag-i-spray nga tayo ng pamuksa sa mga insekto mga ka-farmers. Kasi hindi natin maiwasan kapag ganitong baha, tumataas talaga yung tubig. Yung mga insekto ay dito uh, pumupunta sa ating palayan. So ito na nga mga kagintong palad. Ito na naman yung ating kapalaran sa ating bukid. Bumalik yung una na na-vlog natin na bumaha, ah, malakas yung tubig dito sa ating uh, area, dito sa unahan. Yan, napakataas yung tubig. Sunod-sunod na baha, ulan kagabi, no. So yan na, dito bumabagsak yung malaking uh, baha dito. Mga ka-farmers, hindi naman inaabot ito ng tubig na malakas, hanggang dyan lang sa mga katabi natin. Since ever na mataas yung baha, mataas ang tubig, ay talagang hanggang dito lang ang inaabot ng tubig.
Tsaka doon sa gilid. Pero ang problema mga ka-farmers, yung mga lahat ng mga insekto, daga ay tuma- dito umaakyat sa ating area. Kaya ito last, last na vlog natin ay nasira talaga yung ating pananim, yung ating palay dahil sa baha na yun. So ayan, wala tayong magawa. Yan ay uh, uh, kahilingan ng ating buong may kapal na ganyan talaga ang mangyari. Ang sa atin lang is protektahan natin ang ating palay hanggang kung hanggang saan ang makaya natin is protektahan natin. Kung patuloy na ganito ang mangyayari, every time na okay na yung ating uh, palay, eh, nagkakaroon ng matinding baha ay masisira ang ating pananim. Uh, maka-stop tayo sa ating farming. Una nga is nalugi tayo. Yung twenty mil na kapital natin hindi na naibalik. So ngayon, hope so na uh, uupa ang baha dito sa ating area, bumaba yung tubig para makabawi tayo. Itong ating director, makita niyo yung kanyang sabog palay dyan is yan ay sa dismaya niya sa kanyang area na makapal yung damo, binawbaw niya. At yan naman sumabog, tinamaan na naman ng baha. So sunod-sunod yung ulan, Bagyong Kristine. So yan, hindi rin maganda yung tubo dahil sa uh, nangyari na yan. So yan mga ka-farmers, uh, mag-spray po tayo ng pamuksa sa insekto ngayon. Bumili tayo ng insecticide para mapuksa natin yung ating mga insekto dyan sa ating area na dumadapo. Maraming salamat at magandang umaga. Mabuhay ang farming.